Natin ang aking mga manok. Ayan. Ito ang aking mga manok guys. Oh. Ayan. Ito yung mga alaga kong maliliit noon. Ngayon, pwede mo na siyang ilipat dito. Dito. Ang lalaki na ng mga alaga kong manok. Ayan, pasilip, konting pasilip lang sa inyo mga kalayas. Oh, ayan oh, ang aking alaga oh. Ang lalaki na oh. Ayan yung mga alaga ko dating maliliit. Ayan na po sila ngayon. Ang lalaki na. Ayan. So ang aking patuka ngayon mga kalayas dyan ay organic. Ayan guys oh. Ayan dito to, ito. So ito po ay yung ipa at yung sapal ng niyog. So minix ko lang para po naka, makakatipid sa patuka. Ayan oh, lalaki na oh. Pwede nang ibenta. Ayan. So need ko nang bumili ng uh, timbangan para mabenta na natin to at mm, mapalitan uli natin ang mga ano ng mga maliliit. So ito yung dati kong, ito naman yung mga maliliit ko ngayon. So pwede ko na siyang ilipat doon. Ayan oh. Ayan, ililipat ko na siya dito. So hintay, uh, bebenta ko muna yung iba kasi baka mamaya uh, magkadaganan sila bago ko ilipat. Then bibili uli ako ng mga maliliit. Lalagay ko ulit dito. Ayan oh. Malalaki na rin to guys. Ayan oh. Ayan. Oops, nanunuka. Ayan oh. Ang lakas nilang tumuka. Ang lakas kumain. Kaya dapat pag ito ng mga kalalaki, organic na yung ipatuka para makatipid sa patuka tayo. Ayan, ganito lang po yun oh. Yung pinagilingan ng bigas at yung sapal ng niyog. Imimix lang po yan, lalagyan ng konting water. Saka po imimix, mekos-mekos. Ayan, saka natin papakain. Ayan. Ito naman yung mga, dito yung mga ipot nila. Ang ginagawa ko dyan guys, pinapala ko yan. Ayan, pinapala ko yan pag medyo tuyo-tuyo na, nilalagay ko dito. Dito, yan, yan. Tapos nilalagay ko dun sa sibuyasan ng aking uh, kaibigan. Dini lang, malapit lang dito. Ayan o. Oh. So, tayin ko muna siyang medyo tuyo-tuyo, saka ko papalahin yan. Yan po ang aking mga alagang forty-five days.
Ayan.
Daddy, anong pwede rito ng anak?
Yes. Hindi. Ayan, nandito na mga aking baby uh, makulit. Say hi ka sa vlog ko. Hi. Anong sabihin mo sa vlog?
Ano bang tawag, Daddy?
Daddy! Yan po ang aking baby makulit. Anong name mo?
Janela.
Janela? Troy Carmen? Oh, ilang taon ka na? Four. Wow. Ikaw ba'y maganda? Maganda ka ba? Yan ang aking baby makulit. Laging nangungulit. Okay. So guys, meron nga pala ako dito. Pakita sa inyo mga kamatis. May mga tanim ako dito.
Ay, napakita mo na daw.
Ito. Yan oh. Mga kamatis. Yan. So may mga, ah, may, tu may ano na oh. May bunga na oh. Ayan guys, kung asan ba? Ayan guys, oh, yan, yan, yan. Kung asa, tayo, pakita ko sa inyo. Yun! Yun! May bulaklak. Ayan, so kailangan kong, uh, kailangan ko linisin to.
Ay, ito pa. Ay, ito pa po, guys.
Kasi makakain yung ating, uh, matatakluban yung ating kamatis. Ito, kam ito naman kalamansi to. Ayan, yan, kalamansi. So, diba? Tatakluban na oh. Tatakluban na ng mga damo. So, kailangan tanggalin lahat yung mga damong yan.
Daddy,
Kasi matatakluban yung ating tanim na kamatis tsaka kalamansi. Yes.
pakita mo pa yung nasa gitna.
Hmm. Ang gitna. Ayun nga, may mga, yeah, may kalamansi tayo doon, tatlo, tsaka kamatis.
Oo, doon pa sa malayo. Kamatis.
Ayan. Tapos, ito naman guys, sili.
Dami na.
Ayan, may mga sili ako dyan. Oh. Siling green yun. Meron din ditong kamatis. Oh. May kamatis din ako dito. Ayan, yung pa oh, may mga bulaklak na yung iba. Ayan, may kangkong, may lara. Ayan. Dami akong tanim dyan oh. Medyo ano na nga, ma, ma, ma ano na, madamo na. So kailangan na nating linisin. Eh, hindi ko nalilinis kasi nitong nakaraang nag-uulan. Ayan.
Ay po, guys.
Hmm. Patuka ka daw ng manok mo. Pakain ikaw ng iyong alaga. Marunong ka ba? Paano?
Ano?
Nalagay mo yan doon?
Ew.
Ew.
Kadiri.
Mm.
Mag-ano muna ako. Wait lang, guys. Wait lang po, guys. So, mag-ano po tayong kamay. Maghugas, maghugas muna tayo.
Magwawash ka. <laughs> Maghuhugas muna daw siya ng kamay niya.
Para hindi po nalagkit. Yan. Mag
Yun guys, meron dong yun. Kung kita nyo na sa loob, yun yung lagayan ko ng tubig. Tapos, uh, then pag naubos na nila yung pagkain nila dito, nilalagyan ko din minsan ng tubig. Para sa gabi, nakakainom sila. Tapos ito yung isa, oh, yun, meron din dumali. Ito, yun, may laman na yun. Then ito, lalagyan ko din.
Ayan.
Ano lang po tayo magpatuka?
O, sige daw, patuka ka daw. Kung marunong ka.
So guys, nadumi po yung ilalim.
Madumi yung ilalim. Hindi, okay lang yan. Ganito, o, turuan kita. Ayan, ganito. Konti-konti lang para hindi natatapon. Tapos lalagay mo doon. Yun, tinutuka, oh. Ayan. So guys, ang ginagawa ko, hawakan mo, nak-video mo si daddy.
Ah, ganun pala.
Papakita ko sa video mo, ganyan. Ganyan lang. Ayan, ganyan. Ayan, yung dito hot thing. So guys, ang ginagawa ko pag nagpapatuka guys, ganito.
Ay, kabito to.
Ayan, ang aking kaibigan yung uh, matalik ko, ayan, dumadayo na naman dito. Ah, ayain na naman ako mag-inom na ito. Ano atin?
Ano?
Ginom tayo?
Mamaya.
Mamaya? Ayan, sabi na eh. Ayain na naman ako mag-inom eh. Malalaki na, no? Oo.
Daddy! Daddy!
Pwede na, ano, may timbangan ka ba dyan?
Wala. Ate Lucy meron yata.
Para makilo na natin.
Kay Ate Lucy, kay Ate Lucy meron yata.
Ha? Magkano ba ang kilo? one eighty to one fifty, ano? Naglalaban sa ganon.
Ari na yan.
Ari na, oh. Lalaki na nga, eh, oh. Pwede na natin ibenta. Hmm.
Ayan!
Makulit ang batang ito, oh. Matuka ka dyan. Sige ka. Ano? Ipot, baka kailangan mo. Dadala na kita.
Patuloy pa yan ah.
Oo nga, papatayin ko muna bago ko palahin doon. Yan, diyan ko po binibigay yung aking ipot.
Okay lang po. Okay lang po, guys.
Ayan po ay may tanim ng sibuyas.
Wala ka na.
Ayan. Ano, kailangan mo, kailan mo aanihin yung ating sibuyas?
Ng buwan.
Balot. Good. Meron na akong kamatis.
Hmm, may bunga na.
Ayun, no, mo, may ano na. Ayan, oh.